Yan, nagpapahinga tayo sa bahay kubo kahit munti. Yan. May papakita ko sa inyo na lastikman. Ayan. Lastikman, alaga ng bundok. Ayan, nangagat.
Oh no.
Anong tawag sa Ilocano nito? Ay, Tagalog. Hindi ko alam. Sa Ilocano lang bilid. <laughs> Alimatik. Ayan. So, sa mga Ilocano, alam to. Alimatik.
Uh-oh.
Ayan. Lastikman of daan. Pag nasa daan ka, ayan, ganun-ganun sila, oh. Yun, oh. Oh, yan. Sinisipsip ang dugo sa mga masarap na nilalang.
Oh no. Oh yeah.
<laughs> Pag hindi ka kinapitan nito sa daan, hindi ka masarap. <laughs>
No, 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 no.
Woo! Wala talaga tong alimatik, ah. Buti hindi ako kinagat.
Sinipsipan lang.
Sinipsipan lang. <laughs> Nagtatago pa. Ayan mga kaibigan, kapagpahinga na tayo. Nakakuha rin tayo ng bunga ng bayabas. Ayan. So unang-unang-una panahon ganito. Kasi lagi itong nasusunog na bundok. Ayan.
Oh my God.
So ngayon, sa pamamagitan ni Sir ni Press, ayan. Siya yung nag-manage dito. Ayun, may nakuha. <laughs> Para ma-maintain yung no, ma-maintain at maprotektahan yung kagubatan. Ayan. Siya yung nagmamanage. Ayan. Sa tulong din ng mga ano? Okay, mendro. Ayan, so mendro. Okay, so ngayon papasyal natin. Papasyal ko na kayo. Ayan, so maiwan siya doon. Si magluluto daw. <laughs> Magluluto ng lugaw. <laughs> Yan, papasyal ko kayo sa aming mga tinanim noon, 2015. Ayan. Ayan. So, lahat ng mga kasityo ko dito ay nagtrabaho din dito. Ayan. So, ang lamig. Yan, ang Bambang.
Oh yeah.
Matanaw ang Bambang. Ayan. Ano yung palengke. Okay. Yan. Diba? Yan.
Ayan. Yan oh. Lamig. Oh. Masarap. Masarap yung lamig niya. Okay. So, yan na. Punta na tayo. Sariwa yung hangin mga kaibigan. Ayan. Alright. Oh, oh, oh. Ayan. So, yung anak niya, ni Press, si Press, yung nauna na doon. May kasama daw na masyal. Ayan, mga kasama. Ayan, so, papakita ko. Ayan. May mga kasamahan daw. Ayan, nauna na sila. Ayan. Ayan. Yan oh. Parang kailan lang to kasi taas ko lang mga to nung tinatanim namin. Maliliit pa lang pero ngayon na. Wow. Ay.